Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez sa Department of Agriculture at National Food Authority na makipagtulungan sa Kongreso upang masigurong hindi makakaapekto sa local rice farmers ang ipinatutupad na pricing strategy. Ito'y matapos itakda sa 35 pesos kada kilo ang presyo ng bigas na ilalabas ng NFA para sa inaasam na food security sa bansa. Pero sabi ni Romualdez, kailangan ng open dialogue sa lahat ng stakeholders sa sektor ng agrikultura. Nakahanda aniya ang Kongreso na kumilos sakaling kailanganin ang anumang adjustment o pagbabago sa polisiya. Paliwanag ng speaker, hindi madali na pagsabayin ang interes ng mga magsasaka at mamimili, ngunit mahalaga ito sa ekonomiya at seguridad sa pagkain. Gayunman, ipinunto nito na dapat patuloy na isailalim sa assessment ang epekto ng pricing strategy. Patuloy namang susuriin ang epekto ng patakaran upang masigurong walang sektor ang mapag-iiwanan kasabay ng commitment na hahanap ng solusyon para maitaguyod ang kapakanan ng mga magsasaka. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamino ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.